Okay. Good afternoon po sa inyo mga kabilog. Andito po tayo ngayon sa Angeles ng Angeles. Nagwe-withdraw po tayo kasi alam nyo na, aksweldo lang. Dito po sa may BPI Balibago. Pauwi na po nga pala kami. Okay, let's go. Yan. Asahan nyo mga kabilog, sobrang traffic po ngayon. Saglit lang, ayusin ko yung motor ko. Oh, ayan na. Sabi ko na sa inyo, hindi tayo makadaan yan. Solid sa traffic ngayon. Rush hour po kasi, alas 5 po siya ng hapon. Kung nyo po mapapansin yan, solid sa traffic po ngayon. Marami po tayong nakikitang mga sasakyan. Tsaka yung mga pasahero na nag-aabang ng mga jeep. Ito, sobrang dami ng mga motor. Ayan po yung mga pasahero. Nag-aabang po ng mga jeep yung mga yan. Palito na po yung Balibago sa may Angeles. Yan. Chill ride lang din tayo. Kasi pauwi naman na eh. Sobrang traffic talaga. Mahirap magmaneho pag traffic. Masakit sa kamay. Opya, money popcorn. Ang dami nating kasabayan, no? Yan pa, may CBR. Ayos. Aabot naman siguro tong gas ko dun sa may gasoline station eh. Kasi kailangan ko na magpagas. Oh, gagabihin tayo sa daan na ito. Idol ko yung pormahan ng motor ni ano, CBR. 250 ata yan. CBR 250. Solid talaga hanggang Mabalacat yung traffic na to.
Solid! Yun o, yung CBR oh. Idol. Idol kuya. Keep safe lagi. Parang gusto ko yung ulam na yun ah. Amoy langkang ginataan, langka. Masarap yung ulam na yun. Kahit lagyan mo lang ng dilis, basta ginataan siya. Medyo maasim-asim ng konti ha. Asim-asim ng konti. Shoutout nga pala sa tropa kong mga Groselians attitude. Ha, alam nyo na kung sino kayo ha. Sa mga Groselians dyan. Shoutout sa inyong lahat. Alright. Oh, ang hirap talaga ng traffic. Yung mga Groselians nga pala na mga tropa ko, mga barkada ko yan eh. Maganda na yung buhay ng mga kasama ko na yan ngayon. Yung isa sundalo, yung dalawa call center, Kopya, money popcorn. Yung isa nasa Japan ngayon. Shoutout sa'yo, Romnick Gobalani. <laughs> Isa sa pinakamabait kong kaibigan yan sa tropa namin. Nasa Japan siya. Tagal na niya doon. Hindi man lang nangangumusta sa amin. Tol, kumusta ka na? <laughs> Oh. Sa kaibigan kong si Erwin Tejero. Alright. Elton Baring. Nasa Davao po siya ngayon. Call center po yung trabaho niya. Ingat kayo lagi mga tropa. God bless sa inyong lahat. Sana mag-reunion naman tayo sa tayo. This coming July, uwi nga pala ako sa probinsya namin. Sana tol, mga kadaksters ko dyan, reunion naman tayo. Para masaya. Para bumalik yung mga alaala ng mga nakaraan. Lalo na yung si Bobong. <laughs> Mahilig mag-emote-emote yan si Bobong eh. Sa lahat ng mga tropa ko yan, si Bobong yung si Ducksters Bobong. Shoutout sa'yo Bong ha. Ingat ka lagi dyan sa Barobo. Huwag pasaway ha. Masyado kang emotional. Hindi ka naman mukhang emo. <laughs> Joke lang.
Siyempre, magsa-shoutout na rin ako sa lahat ng aking mga kamag-anak. Kakayan family. Hello guys, kumusta po kayo dyan, kayo lahat? Naway masagana yung ating pamumuhay ngayon. Kayo lahat. God bless po sa atin. Huwag po kayong pasaway ha. Ingat po kayo lagi. Guide lang tayo lagi ni Lord. Yan. Tulad ng ginagawa ko ngayon. Dapat lagi akong guide ni Lord kasi lagi naman eh. Tulad ng ginagawa ko, ayan oh, sumisingit ako. Tapos laki-laki ng sasakyan, oh, ayan oh. Whew, ganito po kahirap araw-araw ang ginagawa ko. Araw-araw po yan mga kabilog, ano. Nakipagsagupaan po ako sa lahat ng sasakyan dito sa lansangan. Araw-araw yan. Ganito ka-traffic. Everyday pag uwi mo. Umaga, traffic. Lalo na paghapon, rush hour. Talagang solid sa traffic. Alright. Baka may magtampo naman. Shoutout din natin. Sa lahat ng mga kamag-anak ko, pasensya na po kayo ha. <laughs> Sa lahat ng Ariansano family, shoutout sa inyo lahat dyan. Lalo na sa kamukha ko. <laughs> Tinatawag nilang Borlahot. Si Loloy. Oh my God, paano ba to? Napasingit ako ng di oras dito ah. Sa lahat ng Ariansano family, sa mga Gilin, Pakana family dyan sa ano, sa Cantilan, Surigao del Sur. Shout out sa inyo lahat dyan. Ingat kayo lagi dyan mga tol, mga brad. <laughs> Oh, wala na magtatampo ah. Shoutout ko na kay lahat. Gagabihin tayo sa daan mga kabilog, no? Kasi gabi na oh. Medyo makulimlim na dito. Magagas pa ako mamaya dun.
Meanwhile.
Okay mga kabilog, nalampasan na natin yung pinaka heavy traffic. Di ko na po na video kasi baka matagalan po tayo sa video. Ayan po, kung makikita nyo, as you can see, na, <laughs> gabi na. Sabi ko naman sa inyo, gagabihin tayo sa daan eh. Di ko na na-video yung solid na traffic kasi dito sa Mabalacat eh. Tatagalan tayo dun. Baka mainip lang kayo.
Ito po talaga yung pinaka-traffic na daanan ko. Solid talaga doon. Bali, nakalampas na tayo sa pinaka ano na yon, stage ng traffic na yon. Bali ito, dire-diretso na lang. Although mahina yung flow ng mga sasakyan, pero hindi na ganun ka-traffic talaga, solid. Kasi dire-diretso na dito eh. Pero na lang dito sa mga crossing na to, may mga pumapasok. Pero pagkatapos naman na ito, dire-diretso na tayo. Talagang ginabi na tayo mga kabilog. Ganito po talaga kasolid yung ano dito. Pag uwi mo ng bahay, gabi na. Yung OBR ko nga pala, naiinip na sa daan eh. Tapos niyan, pag uwi niya namin sa bahay, siya pa yung pagod ha. <laughs> Ako yung nagmamaneho, ako yung na-stress sa daan kasi ano, siyempre ako yung nagmamaniobra, ako yung gumagamit ng utak. Paano kami makakarao sa daan na to? Alam niyo, pag uwi ng bahay, ako pa yung ano, siya pa yung pagod. Nakakatawa, di ba? <laughs> Natawanan ko na lang to eh. Siya pa yung napagod sa biyahe. Bagay, nakakapagod din naman siguro ng nakaangkas. Kasi siyempre, gagamit din siya ng puwersa. Siguro, pigil-pigilan niya yung sarili niya paggabi. Ginabi na ang ating kabilog. Mr. Clean, ginabi ka na. Bili ka na ng ulam, lutuin mo pa. Kasi yung OBR mo, pagod na. <laughs> Sana all OBR na pagod. Oh, advance Merry Christmas nga po pala sa inyo mga kabilog, ay no. Ayan oh. Merry Merry Christmas na yung Christmas light dito. Sobrang dami na. Nandun pa sa unahan sa may tulay ng Bamban, meron din po doon. Mas marami nga po doon eh. Advance, advance Merry Christmas po sa ating lahat. Alright. Ayan, tulad niyan, dapat doble ingat tayo sa daan kasi sa mga crossing na yan, meron ding mga siraulong driver. Hindi nag-iingat. Kahit gaano kakaingat sa daan, meron namang hindi nag-iingat. Ay nako naman. Buhay nga naman.
Medyo madilim nga po pala doon sa dadaanan natin mamaya. Papasok doon sa ano, papasok doon sa tinitirhan ko. Dito na tayo sa may Severa oh. Tulay ng Severa na kasi ito eh. Actually yung biyahe ang biyahe ng ano na to, malapit lang naman talaga sana to eh. Saglit lang biyahein to eh. Kahit 20 minutos. Kahit nga siguro 15 hanggang 18 minutes kaya kong biyahein lang to eh. 20 minutes siguro yung pinaka maximum niya. Mabagal na takbo lang yun ha, sakto lang. Yung chill ride lang. Solid lang talaga sa traffic. Kasi nakuha ko na dati 18 minutes lang hanggang doon sa trabaho hanggang sa bahay. Hindi pa ganun kabilis yun, sakto lang ha. Kasi nga linggo eh, walang traffic. 18 minutes ko lang binyahe. Hindi naman ganun kalayo talaga to eh. Mukha lang siyang malayo dahil sa solid na traffic na to. Pero pag dire-diretso lang yung daan, tulad niyan, wala nang traffic. Saglit lang. Mukha lang talagang malayo dahil sa solid sa traffic. Kala mo sobrang layo ng binyahe mo. Pagod ka lang naman kasi lagi ka nag-stop over. Tulad niyan, may crossing din. Siyempre, pagbibigyan mo yung mga yan para matapos. Yeah, tayo na. Oh, sa mga taga Mabalacat nga pala dyan, taga Bamban, meron pong perya dito. Oh. Gabi-gabi po may perya po dito. Gusto nyo magperya, punta lang po kayo dito sa may Fiesta Community. Dito sa may Mabalacat, malapit po siya sa Severa. Gabi na talaga. Ganda ng project dito ng ano, pamahalaan. Yung maluwang na lugar na yan. Pag natapos yan, gaganda na yung malawak na lugar na to. Yung dating talahiban lang, magiging green city na yan pagdating ng araw.
Daming nagpapagas dyan, no? Solid. Pila talaga yung mga naggagas dyan, nakapila sila. Kasi nga mura lang po yung gas dyan. Yan po yung pinakamurang gas po dito sa may Mabalacat. Kaya pinagpipilahan lang po. Kasi ang mahal po talaga ng gas ngayon pagpunta ka doon sa iba. Sa iba 70 na. Eh doon around 62 lang eh. O di ba malaking tipid na rin. Kaysa magpagas ka doon sa 68, 70 ganun. Eh doon 62 lang. O malaking bagay na rin yun. Pag nagpagas ka ng 200, malaking discount na yung mangyayari. Malaking bawas na. Eh di madadagdagan na yung gas mo. Ako talaga solid. Araw-araw ako nagagas. Mahal kasi ng gas eh. Mahirap mag-commute mga kabilog. Solid talaga. Ang sobrang hirap mag-commute. Sakripisyo, gigising ka ng maaga. Makikipaghabulan ka sa mga pasahero para doon sa jeep na dadaan. Mahirap. Kaya maganda talaga may motor ka. May sarili kang service. Kasi naranasan ko na mag-commute talaga solid. Mahirap. Sakripisyo sa umaga, gigising ka. Ayan. Dito na tayo, bibili na tayo ng ulam. Hanggang dito na muna tayo mga kabilog, ano? Paki-like and subscribe naman po ng ating YouTube channel. Paki-follow na lang po ng ating page. John Ariensano. Opya. Na.